Bakit nga ba walang love life si Jerry Yan? Isa siyang aktor na minahal ng buong Asia. Gwapo, talented, successful. Pero sa likod ng kasikatan, may isang bahagi ng buhay niya na nanatiling blangko, ang pag-ibig. Marami na siyang nakarelasyon noon, pero ang pinakaumukit sa puso niya ay si Lin Chiling. Taon silang naghiwalay at nagkabalikan, pero sa huli, hindi naging sapat ang pagmamahalan para malagpasan ang mga takot, trauma, at priorities nila sa buhay. Sa isang interview, sinabi ni Jerry, "Hindi ko kayang magmahal ng basta-basta kapag nagmahal ako buong puso. Pero kapag nasaktan ako, matagal bago ako bumangon." Para kay Jerry, hindi sapat ang kilig o attraction. Gusto niya kapag umibig siya ulit, iyon na ang huli. Pero habang hinihintay niya ang taong iyon, pinili niya munang mahalin ang sarili, pamilya at career. Kaya siguro hanggang ngayon, single pa rin siya. Hindi dahil walang nagmamahal sa kanya, kundi dahil natuto na siyang huwag magmahal ng mali ang panahon. Hindi lahat ng minahal mo mananatili, pero lahat ng tunay mong minahal, magiiwan ng aral.